CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nagbigay ng agarang tulong ang Philippine Red Cross Oriental Mindoro Chapter sa mga pasaherong na-stranded sa Calapan City matapos ilagay sa signal number 1 ang lalawigan dahil sa bagyong Verbena nitong Martes, November 25, 2025. Pinangunahan ni dating Calapan City Mayor at kasalukuyang PRC Oriental Mindoro Chapter Chairperson Marilu Flores Murillo kasama si Chapter Administrator Guada Sapungan de Leon at mga kawani ng tanggapan ang pamamahagi ng mainit na kape at pandesal sa mga driver, truck porter at iba pang pasaherong pansamantalang nahinto ang biyahe. Mabilis na rumisponde ang Red Cross team at mga volunteers upang magbigay ng suporta at kaunting ginhawa sa mga nag-aabang sa gilid ng kalsada at mga tinakdang staging areas. Ayon sa PRC Oriental Mindoro, bahagi ito ng kanilang patuloy na misyon na maghatid ng serbisyong makatao at maagap na tulong sa komunidad sa panahon ng sakuna. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.